Daan na yan.
Tira mo ako dito ni.
Ayun, doon.
Ah, wait lang, kuya.
Doon.
Ah, naglilista.
O sige, diyan kayo.
Bawal lang uminom eh.
Okay. <laughs>
Doon daw.
Ayan, te.
Video.
Ayan, te.
Nanay.
Na.
Biel. <laughs> Ito kami sa La Salette. Tara na. Kapit. Hmm. Nanay, kapit sa akin.
Ay, teka.
Kapit, kapit. Oh, may nagpipicture pa doon.
Nahuhulog.
Ah, doon ko yung dalawa.
<laughs>
Ha?
Bago yan.
Teka lang. Ayan, wala.
Kasi wala to dati eh.
<laughs> Diyan lang kayo.
Ang ganda naman.
Hmm.
Isa pa.
Video yan.
Iba naman, iba yung style naman.
Tayo, picture, picture mo daw sila. Hmm, sige, nagpicture. <laughs> Hmm.
Ah, ang ganda.
Okay. Gala-gala muna dito sa
Ay, si Papa.
Oh guys, dito kami. Oh, this is my daughter. <laughs>
Ah, sa ano yun.
Kaya na.
Ano, ginanyan pala nila, Mami.
Ay!
Station of the Cross, ate.
Oo.
Sa ganito ka na pupunta. Oo. Station of the Cross na. Oh, wait lang. Okay.
Ha? Malalaki na pine tree.
Hindi naman yan eh, sa mga tindahan.
Oo.
Talaga lang mabubuhay sa malalang.
Yan, yung dulong gano'n.
Oo. Saka hindi, ginagawang bahay nga yung patong-patong, ganyan.
<laughs> Hmm.
Kasi yan hindi nalalanta ng ano.
Ang maganda yung ginagawa ngayon, puro pasyalan na gano'n.
Hmm.
Kami yung iba nga eh, di ba? O, kahit paano namamasyal, no? Basta may sasakyan. Sila.
Si
Ano yan? Na ano nga ni Ogie kung sa pine tree, oh, yung ano eh.
Kunin mo, tanim.
Hmm, ganda ng lugar.
Ano kayang bunga to na oge?
Hmm.
Matigas eh, no?
Saan si Tita Biel? Ha?
First, second, third.
Ay, si Tita Biel. <laughs>
Baka nga bunga ng ano.
Hindi.
Oh, ito. Ito, bunga ng mahogany.
Yan?
Bunga ng mahogany.
Hmm.
Tigas eh. Ano? Maneno.
Parang mani.
Siguro yan natubo, no?
Ha?
Natubo kaya to?
Baka natubo.
Kakain ba yan?
Subukan nyo.
Ay, hindi nakakain.
Ayan o, subukan nyo itanim sa atin, sa bakod.
Alin? Patingin? Ano?
Tigas, no?
Tigas eh.
Baka naman malasong ka pa niya.
Ayun, oh. Ah. Ay, green.
Ha?
Uy, dali, balik!
Ayan na.
Saan tayo punta, nanay?
<laughs> Hmm.
Gala, ano? Hmm. Relax, relax. Kaya pa, nanay, maglakad.
Hmm. Kaya, nasa baba natin.
Kaya pa. Ayun. Okay. Punta kami S B D Farm. Wala lang, gala-gala lang. O, yun na sila. Tapos kami na.
Ito maganda pag namulaklak to.
Halinay.
Yan.
Kami ni nanay na huli.
Gladiola. Oh.
<laughs> Lakad-lakad si nanay. Oh.
<laughs>
<laughs> Kaya pa, nanay.
Mm-hmm.
Oh. Oh, eh, uwi na. Kung napapagod, umuwi na. Ha? Lakad na, uwi na. No.
Lilibre mo kami.
Sana saan kami kay Ikay
Oh, tambay.
Tamo, ayaw.
para ano.
Tambay, tambay.
Napakapangit ng tubo ng ngipin mo. Napakalaki.
Ay, wala naman, katandaan na. O, yan o, kasama.
Oo.
O, yan o.
Sino ba yan?
Si Jake. Ay, ang dalawang bata ah.
Nasa na ron?
Si Yogi kasi hindi nasama sa atin magbisita iglesia.
Oo, noon.
Hindi, nasama ko na eh. Ayun ako na yung ano.
Hindi na kasama dito. Ayan, pasyal-pasyal.
Silent.
Ito naman kami sa S B D Farm na. Oh. Guys. Hmm. Kain kami dito, guys, kahit walang pera. <laughs> Kakain kahit walang pera. <laughs> Baka makalibre. <laughs>
Ito, ma'am. Mga big kubos po tayo dyan. Free naman po.
Ah, meron. Saan? Ah, dyan?
Diyan po. Free naman siya, sir.
Oo.
Masya, huwag yung cellphone ni Nene.
Kakain. May pera ba kayo?
Ano yung chicken inasal nyo, ano?
Ha?
Isang buo? Full yan?
Opo, one whole chicken po.
Nanay, ano, nainitan kayo?
Yata yung laman yan eh, yung parang ano. Ito, to, itong ano na to, di ba ito?
Oo.
Lemon to eh.